Kahulugan ng pagtatago sa panaginip. Ang mga panaginip ng pagtatago ay kadalasan nagpapahiwatig ng masamang kahulugan. Ito ay nagpapakita ng isang serye ng mga sitwasyon na iyong haharapin. Kapag nagtago ka, sinusubukan mong takasan ang katotohanang bumabagabag sa iyo kahit saan. Sa pangkalahatan, ang katotohanang ito ay nauugnay sa mga problema sa personal, pinansyal, pamilya at asawa. Ang sunod-sunod na discomfort ay hindi tumitigil sa pagpapahirap sa iyo. Kapag nagtatago ka sa isang tao, ito ang pinakakaraniwang panaginip. Ang hindi malay ay nagbibigay ng mensaheng ito upang ipakita ang tungkol sa mga problema sa iyong buhay bilang isang banta sa iyong hinaharap. Isa rin itong paraan para bigyan ng babala na kailangan mong ipagtanggol ang iyong sarili. Ano ang ibig sabihin ng panaginip na nagtatago? Kapag nanaginip kang magtago, karaniwan mong nararanasan ang mga araw ng tunggalian. Araw-araw ay magtataka ka tungkol sa kung anong mga problema ang darating. At ang iyong mga aksyon ay hindi sapat upang malutas sa mga ito. Ngayon na ang oras upang itigil ang lahat ng mga hindi pagkakaunawaan. Sa ilang mga sitwasyon, ang pagtakas ay hindi isang opinyon. Sa pangkalahatan, ang kahulugan ng pagtatago sa mga panaginip ay nag-aanyaya sa iyo na harapin ang lahat ng mga salungatan na ito. Kailangan mong maging mahinahon at kumilos ng naaangkop. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtakas at pagtatago. Kapag tumatakas ka o nagtago, senyales ito na gusto mong baguhin ang kwento tungkol sa iyong sarili. Ipinapakita nito ang mga hindi inaasahang sitwasyon ay nagbabago sa iyong kapayapaan ng isip at alam mo ang iyong mga responsibilidad. Ang panaginip na ito ay isang senyales na natatanggap mo ang resulta mula sa iyong mga aksyon. Kung nagtatago ka sa isang panaginip, ipinapakita din nito ang mga hamon na kailangan mong harapin. Ang mababang determinasyon ay nagdudulot ng lahat ng problema. Kapag nagsimula ka ng isang bagong landas, sinusubukan mong tumakas mula sa mga kakaibang sitwasyon dahil sa kakulangan ng karanasan. Ngayon na ang oras upang magkaroon ng isang malakas na karakter at mga konkretong desisyon tungkol sa paraan na dapat mong gawin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtago sa isang tao. Kapag sinubukan mong tumakas mula sa isang tao sa isang panaginip, maaari ito maging isang tunay na banta. Ang iyong buhay ay kasalukuyang nasa maling daan, kahit na ito ay isang senyales na ikaw ay nawawalan ng katinuan. Ang pamumuhay na may patuloy na pagbabanta mula sa mga problema ay magmumula sa ibang mga tao at ito ay magsisimulang mabaliw sa iyo. Ang kabaliwan na ito ay makikita sa kakulangan ng pakikipag-ugnayan sa lipunan, stress sa trabaho, pakiramdam ng pagkabalisa sa lahat ng nangyayari.
Ang iba pang mga interpretasyon tungkol sa pagtatago mula sa isang tao ay tumutukoy din sa iyong pangangailangan upang maiwasan ang mga problema. Maaaring hindi mo nais na harapin ang isang masamang sitwasyon sa oras na ito, kahit na maaga o huli. Ito ay magiging isang mas malaking problema para sa iyo at ito ay mangangailangan ng higit na pansin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatago mula sa panganib. Kapag sinubukan mo magtago mula sa panganib, ang panaginip na ito ay tanda ng depresyon. Masyado kang maingat sa mga masasamang karanasan at hindi ka nagtitiwala sa iba. Ipinapaliwanag ng panaginip na ito ang lahat ng mga takot na sa tingin mo ay malapit nang magkatotoo. Ito ay isang paalala na marami kang kahinaan at pagdududa. Para sa kadahilanang ito, kailangan mong pagbutihin ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtago sa ilalim ng mesa. Naranasan mo na bang magtago sa ilalim ng mesa? Ang panaginip na ito ay isang senyales na mayroon kang plano, ngunit ang mga resulta ay makakasama at ito ay magsisimulang magdulot ng mga problema. Ito ay isang palatandaan na kailangan mong ayusin ang iyong sarili sa isang mas mahusay na paraan. Responsable ka sa lahat ng pag-unlad sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtago at mahuli. Kapag hindi mo maitago ngunit mahuli, ang panaginip na ito ay senyales na hindi mo pinapansin ang iyong kapareha. Hindi mo maintindihan ang iyong nararamdaman, kaya palagi kang matatakot sa pangako. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nagtatago sa aparador. Kung nagtatago ka sa isang aparador sa isang panaginip, ito ay senyales na mayroon kang problema sa negosyo. Ang kabinet ay simbolo ng kapangyarihan, protektahan ang iyong sarili. Kailangan mong simulan ng pagbabago ng mga pananaw dahil malapit na magkatotoo ang iyong masasamang pag-iisip. Ang panaginip na ito ay isang babala na hindi mo mapapabilis sa mga resulta kapag hindi mo alam ang sitwasyon sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtago sa banyo. Ito ay tanda na nagsisisi ka, nakukonsensya ka sa buhay mo at hindi ka mapakali. Ang pagtatago sa banyo ay nangangahulugan na naghahanap ka ng paglilinis at paglilinaw ng isang personal na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatago mula sa digmaan. Kung nagtatago ka sa panahon ng digmaan, ito ay senyales na sinusubukan mong iwasan ang gulo. Ang iyong buhay ay puno ng tunggalian. Gayunpaman, naiintindihan mo na ang tanging makakalutas sa problemang ito ay ikaw. Ngunit palagi kang natatakot na harapin ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatago mula sa isang mabangis na hayop. Kapag nagtago ka sa mga hayop, ang panaginip na ito ay nagpapaliwanag ng mga bagong hamon at pagkakataon. Oras na para harapin ang mga bagong hamon at iyon ang dahilan kung bakit gusto mo ng bago. Ang panaginip na ito ay kadalasan nangyayari kapag ang isang tao ay may nakakainip na gawain. Makakatulong kung sinubukan mong gawin ang susunod na pagbabago sa iyong buhay ng positibo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtago sa puno. Kapag nanaginip ka magtago sa isang puno, ito ay isang takot sa pagkabigo. Nangunguna ka sa mga resulta na iyong nakamit, ngunit ngayon ay natatakot kang mahulog. Ang kabiguan ay nagiging isang bangungot at gagawin mo ito. Binabalaan ka ng panaginip na ito na dapat mong alisin ang mga kaisipang ito sa iyong sarili o magsisimula kang mapansin na nagkakatotoo ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtago sa isang gusali. Kapag nagtatago ka sa isang gusali, ang panaginip ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong protektahan ang iyong sarili mula sa mga kaaway na sinusubukan makuha ang iyong pera. Ang panaginip na ito ay nagbababala na ang ilang mga tao ay gustong makinabang mula sa iyong kabaitan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtago sa mga masasamang tao. Kapag nagtago ka mula sa isang masamang tao tulad ng isang mamamatay tao sa isang panaginip, ito ay sumasalamin sa hindi pagkakasundo. Meron ka mga problema sa ibang tao o sa iyong trabaho. May bumabagabag sa iyo sa oras na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtago sa ilalim ng tubig. Kapag nagtago ka sa tubig, ang panaginip na ito ay isang simbolo ng iyong kasalukuyang pag-uugali. Hindi ka interesado makipagkilala sa mga bagong tao o sa isang relasyon. Ito ay hindi isang masamang panaginip, ngunit dapat mong subukan makilala ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtago sa mga pulis. Ito ay isang senyales na ikaw ay tumatakas sa problema ng hindi tama. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na wala kang pangako at kaseryosohan sa iyong mga aksyon. Baka sisihin ka ng ibang tao sa mga katangahan mong ginawa.